Guys, mayong hapon sa inyong tanan, no. Nandito ako ngayon sa New Public Market, Taytay, Rizal, no, upang i-update natin ang bodega sa Taytay. So dito lang yan sa unang front ay dito lang natin matatagpuan. Eto, dito lang. So madali lang pagpasok dito ay pwede na lang ipagtanong dito.
A3S.
Ito ba naman mga gwapo, hindi magpapakita sa vlogs?
Ako, patay tayo dyan.
Oo.
Hindi po ako ano dyan, madam.
<laughs> Kailangan.
Labas po ako dyan.
Ay, hindi. Pag hindi ka magpakita sa vlogs, huwag mong i-expose ang kagwapuhan mo dito. <laughs> Joke lang. Iyan ba kuya ay malakas yan sa wifi, sa data?
Opo, malakas po yan sa wifi.
Malakas daw sa data, sa wifi, no? Yan ang importante talaga kasi pag nasa labas ka, gamit mo ay data, ayan, malakas ang data niyan.
Yes.
Pero okay yun ang kamera sa ano, Smart 8 kuya?
Opo, okay po yan.
Malinaw?
Malinaw yan. Di po nagpapauli ang Infinix pagdating sa camera.
Ah, nasubukan na po. Nagkamabutihan na. Nagkamabutihan na. Hello, ma'am.
Hello!
Ayan.
Yes, may nag-avail ng limang Tecno 20C.
Wow. Wow. Ano yan, ma'am, para sa paninda nila or pang sariling gamit lang?
Paninda.
Paninda nila.
Negosyo.
Yan guys, no? 5 cellphone.
Oh my God.
Swerte naman nila, 5 cellphone. Tapos ang daming pa-freebies.
Ang dami-daming pa-freebies nila ni sir.
Ano po yun lahat? Ano, 30,000 lahat.
Uy, 30,000.
Yung ano, limang cellphone.
Murang-mura na.
Yes po.
Ala, ito yung uso ngayon kasi mataas ang ano.
Oo, ito yung wireless na tinatawag nila.
Anong ibig sabihin ng wireless, ma'am?
Yung nagsasurge sa ano, pabilog.
Ah, sa pabilog. Yan.
Oo.
Excuse me. Ang ganda-ganda.
Sorry, hindi nagpapakita yung bumili kasi artista siya.
Oo.
Sorry.
<laughs> Si ma'am na lang, no? Ito nga ang sa dami-daming mga freebies.
Oo. Ito ang kanyang freebies.
Oo, sa dami. Sa limang cellphone na binili, ito yung pinaka-freebies. At ito talaga ang napakagandang cellphone nila, no?
Ano ka ba, may ano ako, customer ako.
Bakit ang kapal ng karton, ma'am?
Dahil ito yung wireless niya, ito yung sa loob, nandyan yung mga charger, at saka yung ano ba to, may free na to na ano, tempered. Pa-curve kasi to.
Ay, may nakalagay sila. Uy, bakit ang dami? Wala, apat na cellphone. Madami na po ang customer sa bodega sa Taytay. Yun nga, dito tayo sa bodega sa Taytay, no?
Taytay.
So, mayroon ngang namamakyaw dito ang customer. Ma'am, ilang piraso tong ipambili nila?
Limang pirasong Hot 40 Pro, dalawang Smart 8 na 128 at saka limang Tecno 20C. Yes.
Ito nga pang negosyo ni sir, no, yung bumili nito ay hindi pwedeng magpapakita. Kaya kami na lang ni Ma'am Aya ang nagpapakita dito.
Yes.
Ayan. So, ganit, sikat na rin pala ang ano, bodega sa Taytay ngayon, no? Talaga namang dinadayo ng ating mga kababayan na dito mamili at ininegosyo din
Opo.
Kasama sa mga crew nila yan, sa mga mababagong mga crew nila.
nila. Oo. So, tayo din, darating din ang araw tayong mga vloggers ay magninegosyo na rin tayo nito, no?
Dito sa bodega ng sa Taytay. Lalo-lalo na kay Mama Aya.
So, dito lang tayo kumukuha sa bodega sa Taytay kasi ito yung talaga namang bodega sa Taytay, piso, mura, bagsak, presyo na talaga, no? Yan.
Yes.
Oh, mayroon pa dito.
Hindi, bundle to.
Oh, uy, ito.
Baka gusto nila
Baka gusto nyo to guys, ito may bagong bundle ang bodega sa Taytay. Ito nagkakahalaga, business package. Ito kung mahilig kayo mag-business, ay ito ang inyong bibilhin. Noon ay 13,999, ngayon bumagsak ang presyo ay 12,199.
99 na lang. So, apat na na cellphone.
2 times 4, 1,
Yan.
Apat na cellphone.
Kung, oo, apat na.
4, 3,900.
Apat na talaga na piraso.
So magkano yung isang piraso? Magaling ka sa math yan. 3,000.
Oo, tag 3,000. Kung mayroon kayo mag-apat na magkaibigan, mag-usap-usap na lang kayo.
So yan katulad ng vlogger natin.
So, kung, oh.
So madam, may tanong kita. Ikaw ba nagbabalak ka rin magnegosyo?
Oh, syempre naman, darating din ang araw na negosyante na rin ako. At hindi natin kakalabanin ang bodega sa Taytay, ha?
Siyempre, dito ka na mag-angkat.
Syempre, dito ako mag-angkat sa kanila. At maganda to sa pang-probinsya lang. Hindi lang dito.
Sa probinsya dadalhin magnegosyo.
Oh, sa probinsya. Titirahin natin ang probinsya.
Ay, iiwanan mo yung pagbablog na.
Hindi. Siyempre, yan ang pangarap ko. Iba-vlog din natin.
Siyempre, kasama kadagdagan na.
Magiging negosyante na ako. Ah, charot. <laughs>
Yeah. <laughs>
Magiging negosyante na ako balang araw. Buy one take one daw.
Ayan, yung mga buy one take one.
Oo.
Doon po, doon yung buy one take one.
Ah, ito ang buy one take one natin, sir.
Ito na.
Mayroon din tayong ano, buy four. Ay, buy four na ba? <laughs> Buy four na, di ba?
Apat na piraso.
Ah, oh, ito yung, hindi ito buy one take one, buy four na to ha.
Ano nga din eh.
Ito yung bago nila.
Apat na piraso.
Apat na piraso na, sir.
Ano tatak po niyan?
Tatak, Smart 8.
Boss, bubuksan yon? Hindi na.
Oh, Smart 8. Infinix, Tecno, 2024.
Video nyo na lang po, ha? O, ito.
Ah, Oppo. Oh, Oppo.
69,300.
Ito, Redmi. Oppo. Oh, legit po to. Legit. Hindi. Legit na legit tayo, no? Kasi nasa YouTube tayo, no? Ito ang bodega sa Taytay ay talagang matagal malubat yung cellphone. Oo, ito yung mga mystery, mystery. Pero ito, parang gusto ko nang <laughs>
Mystery, mystery.
nagbabalak pa lang. Siyempre, nagbabalak pa lang tayo magnegosyo. Yan. Baka naman yung
12,000. Kano po? 12,000.
Limang piso deal.
12,199, nagtatanong lang si sir kasi baka maano. Pero hindi ako magpapautang kasi baka malugi ako.
69,300.
Tatakbuhan ako pag nagpapautang ako nito.
Pwede home credit ko yan, ma'am.
Ha?
Home credit pwede po.
Hindi siguro tumatanggap sila ng home credit.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8,
<laughs> Pasaway ka. Kasusyuhin pa nating home credit, ha?
9, 15,
So, nagbibida pa naman dito ang mga bundles natin, guys. Ito, may Oppo.
6,
Ito, 7,000, no? May mga freebies na rin.
Ikaw magandang subscribe.
Oo. <laughs>
3, 4, 5, 6,
Tuloy tayo, guys. Dito, ito yung pinakamagandang linaw na kamera. Kung gusto nyo mag-vlogs na magtakbo-takbo, ayan, malinaw na malinaw talaga to dito, no?
8, 9, 6.
Ito, hot na hot.
Opo.
Kumbaga ay sa bahaw, init na init.
49.
<laughs> Ha?
Bisaya?
Yung Smart 8 128
Mga Bisaya?
Init kayo.
49.
Ay,
Oo, yan sa Bisaya. Ha?
paso, paso ba?
O, mapaso. Oo, init kayo.
Hawakan mo muna to, kuya.
Basig mapaso tano.
Ano pa ma'am dyan? Ano pa?
Ano pa din po, madam, na pwede natin sa mga subscriber, mga viewers natin?
Ito na niya.
Ay, siyempre ito, ang Realme.
Kasi miya alala kayo.
Itong Realme ay napakagandang camera nito, no? Kasi subok ko na to ang Realme dahil Realme yung isang cellphone ko. Ayan, no.
Ano po malibre naman yan, madam, kung halimbawa yan ang binili nila?
Magkano yung ano? Wait lang po.
Ito rin ako sa'yo.
Lahat ba ng cellphone?
Opo, yung mga ano,
Mga
Ayan.
individual.
individual, yung individual daw, bawat isa.
Individual. Oo. Bawat isa, ito yung may freebies kayo, no?
Excuse lang po.
Pero siyempre, secret lang to. Kayo lang ang makakakita nito sa inyong bahay, no?
Turkiray ka na.
Ito, nagbida-bida na naman.
Di sila makakuha, oh.
Ano ba to?
Aba, bahala ka na dyan kung ano yan.
5, 4, 9, 3, 8.
Secret yan, ha? Baka secret yan.
<laughs> Ma'am Aya, ano ba ito?
Ano?
S23, cellphone po.
Ah, ito yung cellphone. Cellphone, kasi nagtaka.
Sigurado ka na cellphone yan, ha?
Nagtaka ako kay malapad man. Akala ko CD. Ah, ito, ha?
Bandila.
Isang video.
Ito.
Isang video.
Sa mga nagbalak mag-vlogs, mag-TikTok, lalo na mag-vlogs kasi uso na ngayon, no? Ito, malinaw ang kamera nito, guys.
Ano pa niya mga vlogger na ba sila sa magalangan lang.
Oh, sobrang linaw. Ito, marami na. Kahit hindi kayo magamit nito ng memory card, pwede.
Asan bayad nila?
Kasi 128 na.
So magkano naman?
Wala nga, lumayo ko na.
4,199 lang. Ito yung maganda.
So ano mga libre naman po yan?
Pabida. Ito pa rin.
Sa lahat ng mga
Oo, oh, oh. Ayan, ito pa rin ang libre. Tana, kaya secret lang to, no, ang mga pa-freebies dito. Yan. Ito yung class A.
Lagi nakakamera pa, oh.
Niya, so resibo
Ha?
Kakamera, original ba to?
kan. 5 times 7,000.
Ay, <laughs> hindi class A lang. Siyempre, hindi ang original ibig sabihin yung original, yung matagal malubat. Di ba? Yung matagal malubat. Ito pa yung ano, yung itel. Itel, hot na hot talaga, init na init pa.
So magkano ang presyo po yan, ma'am?
Smart 8.
Ito, 5,799 lang.
Siya nga paso nga ba ito?
Grabe ang pag-sell dito, no, sa bodega sa Taytay.
Ito ang bayada.
Sama mo lagi yung
Din doon, marami tayong ano, papiso-piso, parcel.
So, nagro sa salamin na loksa. Sa
Di ba? Madami tayo dyan, no? Ang dami, bising-busy, ang daming namili dito.
busy, busy. Mamaya.
Pasok yung mga customer,
Mamaya.
dito araw pag niya sukarang pa na yang pa dyan.
pasok lang po. Dito, dito. Ako, 7 a.m.
Ito awang sambong ah.
hanggang
Yan.
Alas 9.
8 p.m.
8 p.m.
Oo. <laughs>
Pagkasabi siya,
Alas 9 na gabi eh.
Ah, mag-abri sila 7 ng
5 times 4,900.
Hanggang
buntag, sa buntag.
24 5.
9.
Munya magsirado sa alas 8 sa gabi.
yeah.
2 times
Yeah. Sa mga Bisaya, sa mga minamahal kong Bisaya dyan, diri na lang mo mungari sa bodega sa Taytay kay grabe talang muulan-ulan, mo bagyo-bagyo ang mga pa-freebies dito at
3 8 no 3 8 yung Smart C ha. 7,000.
Wala na nga inisip, madam, oh.
saka mga presyo.
Ubos na, oh.
Oy, ubos na, siyempre nabaligya ko na ganina.
Ganun.
<laughs> Nabaligya na.
Balik ka. Siyempre, marami tayo ng mga idol family.
Nakakita ka diri na daghang kayong gipamalit. Ayan, madami kayong pinamili. Kaya nahanaw na.
Lagi.
Yan sila si ma'am, namimili din sila ng ano no, ng cellphone.
Thank you, sir. Thank you. Ito ang mga nabili ni sir.
6 4 7.
Gaming na yan.
7,
Dito lang yan sa bodega sa Taytay. Hanggang ngayon na lang talaga.
6, 7, 8, 9,
Magbibilang na si Ma'am Aya sa ano.
Magla-live si Papansin TV sa sobrang dami talaga ng tao.
65. Opo.
Ayan po, napakarami po yung tao.
Opo.
Oo.
Ayan si Sir.
7.
Yun, no, binayaran ni Sir 67,100.
Okay.
Yun, mula rito.
Ito yung daming pinamili. Yun na nga yung bayad sa kanila, no? Sige.
12,000 na no, gustong ano, mag-business dyan. 2,500.
Wala na, konti na lang doon, no? Yan, naglalagay na si Ma'am ulit. Nagkuha doon sa bodega. Sa istakan para naman malagyan ulit.
Ayan, pag isahan lang po, 3,500. May freebies ka na din dyan. Meron kang ganito.
64 pala to.
Oh, kasama.
Ay, Gwan, sulipin ka lang sa piso dun sa lima.
Oh.
So, dito na sila nag-unboxing sa cellphone. Ito ang update sa bodega sa Taytay. So nakikita naman natin na so madami ding customer, maraming namamakyaw yung namimili para ibenta sa kanila ding mga customer. So ito po ay napakamura, bagsak presyo na po dito sa Taytay, no. So sa mga balak bumili, pumunta na lang kayo dito sa bodega sa Taytay. Madali lang din hanapin. Ipagtanong lang po ninyo kung saan po ang bodega sa Taytay. So dito lang po yan matatagpuan sa first floor sa New Public Market, Taytay, Rizal, Block 1, stall number 20. Ayan, no. So parang ano na, nahilo-hilo na ano yung utak natin ngayon kasi sa nagutom na, tapos nahilo pa rin sa biyahe, sobrang gutom na. So alauna na, 1:20, ay 35 na. Grabe, wala pa tayong kain. So ayan nga guys, no, sa mga gustong pumunta dito, mamili, pumunta na lang kayo dito guys, no. So ayan lang ang update dito sa bodega sa Taytay. Yun. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye.